Samahan nyo nga kami ngayong araw na to.
Ngayong October nga yung pinakamadaming parcel na dumating sa atin. Ito nga muna yung bubuksan namin ngayon at bukas na nga yung iba. Ito nga pala yung tumbler na stainless steel na. 12 hours nga tumatagal yung init dito, kapag malamig naman is 24 hours. Bali 900 ml na nga pala ito. Meron nga pala tong straw mouth or kaya naman pwede nyo naman straight drinking lang. Next naman itong microfiber towel. Per box ang laman nga pala nito is 20 pieces. Ang kinagandahan dito is reusable na. Ito naman yung stainless steel oil strainer na pot. Bali, lalagyan nga pala to ng mga excess na mantika or mga nagamit nyo ng mantika. Syempre, bago ko gamitin is hinugasan ko muna. Pagkatapos, ang pinunas ko na nga pala dito yung reusable na microfiber na cloth. At dahil meron nga kaming tira dito mantika, is sinalin ko na nga dito. May patungan at may strainer na nga pala tong kasama. Ang ganda nga ng strainer nito, kaya yung mga sobra-sobra sa mga pinirito mo ay masasala talaga. Makakatipid ka na talaga sa mantika dahil marireuse mo na talaga yung mga excess na mantika. Next naman itong vegetable cutter. Stainless steel na nga pala yung mga blades nito at saka non-slip yung handle. May kasama na nga din pala itong draining basket. Iba't ibang klase nga pala ang mga cutter ang pwede nyo gamitin. Next naman itong maliit na Christmas tree na pan-display dito sa TV. Next parcel naman itong slim cabinet. Syempre, bago ko buuin, tinignan ko muna lahat kung kumpleto lahat ng mga parts. At nung kumpleto na nga is binuo ko na at ang napakadali lang pala buuin nito. At bago nga ako matulog ay binuksan ko na nga din pala ito nalagyan ng aking mga makeup at skincare. Ang ganda nga din pala nito kasi 3 layers na nga din pala siya at napakalaki nga. Kaya yung mga makeup at skincare ko ay kasyang-kasya talaga dito. Hindi lang yon, pwede ko din ilagay yung mga jewelry ko dito sa gilid. Fast forward nga kinabukasan, eh, napakadami pang damit na nasa labas nila Rizeng kasi wala na ako mapaglagyan. Buti na lang meron ako nitong slim drawer. Na-organize ko na nga lahat dyan sama-sama para hindi na ako mahirapan pa maghanap kung nasan yung mga gamit nila. Lifesaver talaga tong slim drawer at space saver na din kasi kahit saan mo isiksik is kasya talaga dahil nga slim lang siya. At bago ko nga i-unbox to, magtitimpla muna ako ng Miracle Barley. Instead mag soft drinks ako or mag flavor juice ako, itong barley na lang yung iniinom ko. Masarap na, healthy pa. Malamig naman yung tubig na nilagay ko kaya hindi ko na nilagyan ng yelo. Syempre, ang partner ko nga pala dito ay yung tinapay. Alam nyo ba na kahit color green yan ay hindi siya lasang damo? Ang lasa kasi nito is cucumber lemon. Na once na matikman mo ay hahanap-hanapin mo. Pagkatapos ko nga mag-umagahan, ako naman ay mag-unbox na. Ito nga pala yung mga tissue na napakadami na at sulit na sulit kapag binili nyo. 10 pieces per pack na nga yung isa, tapos ito namang malalaki is buy one take two. Pero ang nilagay ko nga dito sa tissue namin sa taas is dalawa na lang muna. Para naman may isabit na din ako doon sa kabilang side. Maganda nga din pala tong tissue na to at makapal. 4 layers na nga din pala yung kapal nito at saka napaka-soft and smooth. Ito na nga yung trending na wipes dito sa TikTok. 5 piraso na nga pala to guys at napakaganda nga din ng quality. Tapos napakamura pa.
Ito naman yung hanging diffuser. Pwede nga pala to sa mga sasakyan, sa kwarto, sa bathroom, o kahit saan pa. Air freshener nga pala to na oil-based na. May kasama na nga pala to na fragile oil in bottle, wooden cup, plastic plug, lace, at saka foil plastic and instruction. May libre pa dyan na diffuser stick at saka naman vent clip. Para mabango naman dito sa sala namin, eh, dito ko na nga lang sinabit sa electric fan namin. At effective nga, napakabango nga. Lavender nga pala yung sinabit ko at ito namang isa is Okada. Next parcel naman ito mga leash na mga watch na panglalaki. Dahil wala pa nga pala ako ditong video review, i-upload ko na nga lang pala sa TikTok kaya abangan nyo na lang doon. Meron na nga din pala nagpadala sa amin dito na panlinis ng salamin at natatanggal nga pala yung handle niyan. Para in case nabasa yung salamin, malilinis din talaga niya. Lahat pala na nakikita nyo, ilalagay ko na lang pala sa yellow basket or comment section. Next parcel naman ito pabango ng aso. Bali, meron nga din pala libre yan ng tatlong scent. Etong violet yung napili ko dahil gusto ko muna itry. Pwede nga din pala to sa tao. At para makatipid nga ako sa pag-groom ng mga fur babies ko, ito nga pala yung ginagamit ko. Wala pa nga pala tong 200 pesos at guys, tingnan nyo, makakatipid na ako ilang beses ko pa magagamit. Dahil pag pinag-groom ko sila is 500 per month. O diba sa halagang 200 pesos magagamit ko na yan kapag kailangan ko sila gupitan. Kumpleto na nga din pala to dahil may shaver na to, meron na pang gupit ng kuko, meron na pang gunting at saka may suklay na din. At dahil nangangalawang na nga yung gate namin dito sa labas is pinaltan ko na nga. Mas mahaba nga yung ginamit ko dati pero ngayon is maliit na lang, yung sakto na lang dito sa aming pinto. Madali nga lang din pala siya i-assemble. Habang pinapalitan ko nga dito yung gate, ay tingnan nyo naman to si Reyse, nakabantay sa akin. Diyos ko, day. Pwede nga din pala ma-open niya ng ganyan pero nilock ko yan guys kasi nabubuksan niya ni Reyse. Sa sobrang talino nga ay ginagamit niya yung nguso niya pagbubukas nun kaya naman nakakatakas siya. Diyos ko, day. Hindi nga sila nakakatalon dito kasi takot sila.